Dawa, bibicture lang ito.
Ba't din eh?
Ano, hindi. Ano yung video?
Oo.
Isa daan tumingin at baka yung paa mapasana.
Ako po, madulas. Matarik nga. Kumot.
Doon ka. Sa gitna.
Bitin.
Ba't video?
Hindi, video yan. Ito ang bagong tulay ng bundok. Ay, maganda rin yung ginawa. Ito, magawa.
Tabi-tabi po, siya naman ano.
Sabi ko.
Ang asawa nasa tulay. Bagong project ng taga Bacao. Kung ilog yun ang tawidan.
Tapos ko. Sarap maligo.
Ha?
Sino nagpalagay ng tulay dito?
Pangulong Paul daw.
Sino gayon? Sabi ko.
Paul sa Laurel. Ah, cellphone. Ganda eh.
Kaya nga. Tapos hindi naluluson. Straight na. Nandito po kami sa bundok ng aming lugar.
Biglang lumakas ang ano.
Paahon, paahon ng paahon pa.